Kaberks, sama ka, ipapasyal ka namin ni Angelo ngayong araw. Magpupunta tayo sa Banff, sa Lake Louise, mga pinuntahan nila Alden at saka ni Kathryn sa pelikulang Hello Love Again. Tapos kakain tayo ng masarap. Kaya samahan nyo kami para sa vlog natin for today. Sigurado may enjoy kayo. Masayang bonding to para sa aming mag-ama dito sa Canada. Tara na! Alas 7 pa lang ng umaga, gising na tayo mga kaberks dahil nga nagre-request si Angelo na mamasyal daw kami ngayong araw sa Banff. So yun ang gagawin natin. So gising na tayo at magkakape tayo ngayong umaga. Si Angelo gigisingin ko na rin maya-maya. Walang pasok ngayon kaya ngayong araw ang naisipan naming araw para pumasyal kami doon sa mga lugar na gusto niyang mapuntahan ngayong araw. Samahan niyo kami. Good morning, kaberks. Nagyaya yung anak ko na pupunta daw kami ngayong araw sa Banff para makapag-bonding kaming dalawa. Para pa akong puyat na matching. Anong oras na kasi ako nakatulog kagabi? Magkakape lang muna ako saglit. Sama kayo, pupunta tayo sa Banff at saka sa Lake Louise ngayong araw. Kung saan daw nag-shooting sila Alden Richards saka si Kathryn Bernardo para sa Hello Love Again. Gusto daw niya makita. So, sama kayo. Punta tayo dun ngayon. Eto na mga kaberks at paalis na kami ni Angelo papunta ng Banff today.
Banff tayo.
Pero dadaan muna kami ng Safeway.
Lake Louise. Ay, <laughs> Safeway pala.
<laughs> Dadaan kami ng Safeway kasi bibili kami ng water.
Water pati snacks.
Mahal kasi yung Mahal yung water sa ano, sa Banff. So dito na kami bibili sa city. Ooh, ang lamig na. <laughs> So bumili lang kami ng ilang pirasong chips saka katutak na water.
Ano lalamig ba?
Saka yung kanyang breakfast.
Breakfast natin is bread.
Bread. Lamig. So dito muna kami sa Tim Hortons at magkakape bago kami dumiretso sa Lake Louise, pero haba pala ng pila.
Sa Filipino?
Ito ang daming mga Filipino dito mga kaberks. Bumili lang tayo ng kape at malamig kasi sa Lake Louise para habang nagagala tayo doon, mainit yung pakiramdam natin, meron tayong inihigop na mainit na kape. Tama o tama?
Yes, tama!
Tama. So tara na. Tara na. Baka pakita natin yung mga view tapos diretso na tayo sa Lake Louise.
Kaberks, sobrang lamig na. -4 na dito sa Lake Louise. Tingnan mo yung attire namin ni Angelo. <laughs> Oh, pang winter na pang winter yung attire na anak ko.
Ano?
Eh syempre si Papat pa, pakita mo rin.
Tama. Oh ha.
Ah, ayos. Kakulay na kakulay.
Nagbe-blend siya.
Kakulay na kakulay nung snow ang aking jacket. <laughs> Pero yung sapatos ko, hindi pa ako nag-boots. Kasi ang hirap mag-drive pagka naka-boots ka. Pero ito, madulas. Pero pwede na rin to. Kapag nagpunta ka dito ng summer, punong-puno ng tao. Sobrang dami ng tao. Ngayon, dahil pa-winter na, wala na.
Or winter na.
Or winter na, wala nang tao. Kukunti na lang ang tao. At kahit saan ka tumapak, may snow na talaga ngayon. At malamig na. Marami rin kami nakitang mga Pinoy na nandito.
Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Alps. Hindi.
Mga kaberks, mga kaberks.
Mga kaibigan.
Mga kaberks, mga kaberks.
<laughs> Tagal ko na hindi nagbablog mga kaibigan. Miss nyo na ba ako? Ayan, <laughs> mga kaberks, andito tayo ngayon sa gilid ng Lake Louise. Makikita nyo naman yung Fairmont Hotel, oh.
Ikot tayo, ikot tayo.
Wow!
Ikot tayo, anak. Ikot, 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 ikot.
Wow!
Baka mahilo sila.
Alright. Tapos, mukhang, ano to?
<laughs> May bagong restaurant na tinatayo, oh.
Restaurant, no? Sosyalin.
Sosyalin dito sa Lake Louise, may bagong restaurant.
Okay. Alam nyo, Papa, once na magawa yung restaurant na yan,
Oh. Oh, lilibre mo ako?
hindi, dito pa rin tayo. Gagala tayo.
Lakad daw kami dito sa trail. At hinihingal na ako. Yung anak.
Mountaineer tayo.
Ha?
Mountaineer tayo.
Mountaineer ba tayo? Parang di naman.
Mountaineer.
<laughs> Yung coffee ko, malamig na. Kaya nga ako bumili ng coffee para mainit. But what happened? Lumamig na kaagad siya. Ganda dito sa Lake Louise, mga kaberks. Oh. Oh. Pero hindi ganun kadaming tao, konti lang ang tao. Diba?
Hanggang ngayon. Wala na ba?
So mga 30 minutes na kami nandito ngayon. At giniginaw na ako sa lamig. Tumutulo na rin sipon ko. Sipon mo tumutulo na.
Hindi ginawa ko na. Hindi, wala kasi.
Hindi ba? <laughs> Pero ang ganda ng view dito mga kaberks. Kita nyo naman ng view dito sa Lake Louise. Ito yung itsura niya pag winter. Mas tahimik siya kaysa sa summer. May mga tao rin dito. Marami rin tao na pailan-ilan. Marami pero pailan-ilan, di ba? <laughs> Ganun dapat. <laughs> Ayos.
Oh, busy-busy mga turista eh. Oh, akala mo turista eh. Turista ka ba dito?
Siyempre.
Ha?
Opo, first time ko dito sa Canada.
First time mo? First time niya, siguro mga pang 4 times niya na rito. Ako pang siguro mga pang 20 times ko na. <laughs> Nak, yung kape ko, <laughs> sobrang lamig na. Ice coffee na siya.
Oh, dyan.
Lamig! <sighs> Buhay Canada. Pagsasakay ka ulit ng sasakyan, maghuhubad ka ulit. Kasi mahirapan ka, mairita ka habang nagda-drive. So hubad ulit, istack ulit natin yung sasakyan. <laughs> Oh, edi kampante na naman tayo habang nagda-drive. Tara na. Saan tayo pupunta, nak? Cameraman?
Let's go to Banff.
Sa Banff? Oh, sa Banff daw tayo, sabi ng aking cameraman.
Banff tayo. Lunch tayo. Lunch time na eh.
Lunchtime na? Sino maglilibre?
Yes. Busog pala ako. Bye-bye.
Grabe siya. Hoy, kinakausap kita.
Busog ako.
Grabe.
Pero lilibre ko siya mga kaberks.
At ngayon, nandito na, hindi ma...
Ah, hindi alam.
<laughs>
Mula noon.
Oy, palabas na kasi yun pero hindi pa natin napapanood. Panoorin natin, nak.
Sige.
Ha? Ikaw ang maglilibre.
Hindi, napanood ko na pala yun.
Panoorin na lang natin sa ano, sa Netflix.
Oo, napanood ko na pala yun.
Ha?
Never mind.
<laughs> Kuripot ka talaga. Kaya ka ba nagmana?
Hindi ah. Hindi ko alam kung kanino ko nagmana.
Ayan, anak, yung ano, oh. Yung sinasabi ko sa'yo na daanan ng mga animals, oh, di ba? Ang ganda. Oh, dadaan yung mga animals magkabilang side ng highway.
Eh, ganda nga oh. Alright.
Oh. Tapos paglabas mo, akala mo, oh, another dimension. Oh, di ba? Parang yung sa Marvels.
White.
Ano yung tawag doon?
Ewan ko.
Yung, di ba? Yung sa ibang lugar, sa ibang planeta. Oh. Oh,
Asan si Joy? Joy! Joy!
hinahanap mo si Joy?
Ano si Joy?
Ay, ikaw si Alden Richards?
Alden Richards.
Oh, ito yung ano, mga kaberk. So, ito yung mountain na ginamit doon sa movie.
Alden Richards. Joy!
Ah, si Joy. Lamig-lamig. Nakalimutan ko mag-jacket. <laughs> Para akong Canadian ah. Parang dito ako pinanganak ah. Eh, ako pa naman itong matanda. Ako pa itong walang jacket na dala.
Ay, ba yung go?
Ha?
Go River?
Oh, doon. Doon sa may, ano na yon?
Yung pinuntahan natin?
Doon sa may, doon kay Harry Potter. Ayun. Kita nyo ba? Tapos yan yung hoodoos dito, nak.
Lamig. Saka na tayo pumunta sa Hudosnak, wala akong dalang jacket.
Alam mo yun, lamig eh.
Saka lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin, nakalimutan ko magdala ng jacket. Doon pa yun eh, akit ka pa sa taas eh. Saka hindi dito yung sinuting nila Joy doon sa kabilang area.
Mas malapit lang tayo.
Oo. Kaberks, andito na tayo sa Banff at maraming tao dito ngayon at maraming parking. Siyempre, magbabayad ka dito sa parking. At ang parking dito is $6 or $10 per hour?
Oh my God. Yeah.
Ha?
$5, $5 an hour.
$5 per hour.
That one's not working.
I know, and neither does this.
That one isn't either.
They want cash only. Cash only, app only.
Oh.
<laughs>
<laughs> So, ito na oh. Ngayon oh. November 17. $10 ticket. $10 ang ticket for 2 hours. $5 per hour pala. Pagka winter, pag malamig na malamig na itong lugar na to, nagka-curve sila dyan ng mga ice carving, mga animals or kung ano, castle, ginagawa dito. Baka balikan natin yan sa ano, pagka malamig na malamig na December, makikita nyo may mga ano dyan, may mga sculpture. So, hanapin na natin si ano, si Joy at saka si Ethan. Baka makita natin dito. <laughs> Saan ba? Joy, Ethan, asan kayo? <laughs> Dito ako nagtrabaho noon, 2008, nung bagong dating lang ako sa Canada. Ito mismo, yung building na yon, yung brown building na yon, Tony Romas dati yon, pero ngayon iba na, Brazen na siya. So lakad-lakad lang tayo dito. Pasyal ko lang kayo dito sa Banff. Yan, dito tayo nagtrabaho before. Brazen. Brazen na siya. Pero dati Tony Romas. Ha? Let's go na. Pwede kang dumaan dyan sa gitna ng kalsada mismo. Ayan oh. X. <laughs> Kita nyo, game na game yung mga ano, di ba? Game na game yung mga puti.
Ayan, favorite ice cream.
Favorite ice cream ni Angelo. Cows ice cream.
Kaso di na ako nag-ice cream. <laughs>
Mahal dito eh. Mahal yung ice cream na to.
Tatakot na sa cavity.
Pero madalas kainan namin dito ni Angelo, McDonald's. <laughs> Ayun ang pinakamura eh. <laughs> Kasi mga restaurant dito, masyadong mahal ang mga pagkain nila.
Tama.
Yung McDonald's, kung ano yung presyo sa city, yun din ang presyo dito. Tourist spot kasi to, kaya mahal. Pero sa McDo, same price lang. Minsan may discount pa, no?
Teka, may official, may outlet store pala yung North Face dito.
Oo, meron.
Tignan mo. Check lang, check lang.
Gusto mong pumasok?
Check lang, check lang.
Pasok tayo. Pasok-pasok lang naman tayo. Hindi naman tayo bibili, no, nak? Meron sila ritong McDonald's at kung ano ang pwedeng kainan. Pero meron akong gustong kainan dito. Ito. Tama. Chinese. Chinese, Chinese. No, nak?
Tama, tama.
Oh, tara, pasok tayo.
Ha?
Oh, bakit? Ito ba yon?
Oo.
Sure ka?
Kasi parang Japanese naman to. Sushi and ramen.
Kaya nga eh. Parang hindi ito, nak. Nak, hindi ito.
Ah, this one, this one, this one. Ito, to.
Ay, oo.
Okay.
Dito sa kabila. Iba yan, nak. Hindi dyan.
Dito yun.
Tama yan. Dito sa kabila.
Ay.
Dito.
Oo nga, no.
Sabi ko sa'yo, mali eh. Dito tayo kakain. Hello po. Hello.
When you're ready, I'll ring the front.
Thank you.
Thank you.
Ah, basa. Uy, hello po. <laughs> Tara, kain muna tayo. Meron din palang malaking Santa Claus dito ngayon sa Banff. Ayan, oh. Ang daming chocolate, oh. Dito tayo sa Starbucks.
Kayo mauuna pumila, kayo babasatas.
Ako ang magbabayad kasi ako nasa...
Hindi, kayo nasa unahan eh.
Uy, mauna ka. Mauna ka. Siyempre, ikaw lagi una. <laughs> Ayos na, ayos. Ikaw na una. Ayos na. <laughs>
Yan, bigayan lang yan.
<laughs> Tama. Nautakan ako ng anak ko, mga kaberks. Ayun oh. Oh. Ay. Kita nyo? Oh. Tapos lilibre niya lang ako ng kape. Oh. <laughs> Sa kanya, ang mahal-mahal ng nagastos ko. <laughs> Minom ako kanina ng kape. Yung cover pala ng coffee, hindi tight. So pag inom ko, ayan, naligo na ako oh, ng kape. <laughs> Labhan na lang natin kagad tong jacket mamaya. Kaya dapat naka-black ako na ano eh, na jacket eh.
Yung tulad ng isa, naka-black dapat.
Oh, kasi pag naka-white ako na jacket, ano ako, messy talaga ako no, anak. Messy ako eh. Pag kumain ako, nalalaglag sa tiyan ko yung ano, yung mga mumu. <laughs> Di ba? <laughs> Tulad niyang kape ko, oh. Para na akong yung may mapa, yung aking jacket. <laughs>
Walang trace.
So uwi na kami. At nag-start na rin mag-snow dito sa Banff. Bukas makalawa may snow na rin sila rito. No? So tara, uwi na tayo.
Let's go.
Maraming salamat sa inyong panonood mga kaberks. Chris Kusinero,
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at Kaberks.
ang inyong kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar.